Hey, yo, what's up mga kagawin? At yun na nga guys, kapag maiksi ang kumot, matutong mamaluktot, ika nga ng matatanda. Ayan, bumili tayo ng uh, dilis na medyo may medium size na katamtaman ng sukat. At bumili din tayo ng sibuyas at kamatis at magluluto tayo guys, ginisang dilis. Yan ang ulam natin sa hapunan. At ayan guys, napakasimple lang lutuin ng uh, ulam na ito. Uh, maghiwa ka lang ng mga kamatis. Pagkatapos maghiwa ng kamatis guys, tanggalan natin ng mga buto kasi yung buto hindi natutunaw sa loob ng tiyan yan, sabi ni Doc. Alam mo si Doc, siya nagsasabi niyon eh. At pagkatapos, hiwain na natin yung sibuyas guys. At pagkatapos natin maghiwa ng sibuyas guys, ay iluluto natin yan. Siyempre, sige, gigisa natin yung ano, yung dilis. At uh, ang first move natin yan guys, ang una nating uh, isasangag muna yung dilis. Kasi pag sinabay-sabay nating lutuin yung dilis, hindi maluluto lahat. Dapat dalawang balot muna para matansya mo na maluto agad siya. Ayan guys, pagkatapos ayan luto na, pagkatapos yung dalawang balot ulit. Kasi pag sinabay-sabay mo yan guys, hindi magpapantay-pantay yung luto niya. At ayan na nga guys, pagkatapos niyan ay maggigisa na tayo ng sibuyas. Ayan na, sibuyas lang yan guys. Gigisa lang natin yan. At uh, pagkatapos yan magisa natin ng uh, sibuyas, pag medyo okay-okay na yung uh, texture ng sibuyas, medyo luto na, isasama na natin ang kamatis. Ayan na guys. At uh, huwag nyo masyadong lutuin kasi mas maganda parang fresh pa rin yung kalalabasan ng uh, kamatis natin guys. Ayan, at uh, pagkatapos natin na magisa na ang uh, dalawa na yan, ayan, ihahalo na natin yung mga dilis na sinutay natin kanina. Sinangag lang ba? Sa Tagalog ba? Ayan, sinangag na natin. At ayan, pinaghalo-halo na natin siya guys. Pagkatapos niyan, lalagyan natin ng asukal. Ayan, dalawang supot ng asukal. Yung asukal na yan, eh, galing pa yan sa mga resto. At medyo kumuha tayo ng konti. Ayan, at uh, ayan guys, napakasimple ng uh, recipe na yan. At uh, luto na yung uh, ulam natin na ginisang dilis sa kamatis at uh, sibuyas. At ayan na guys, ang finished product at napakasarap niyan guys. Hindi mo malalasahan yung alat yan kasi nilagyan natin ng, uh, ng uh, asukal. Ayan, at uh, maraming maraming sa salamat sa panonood guys. Babush!